Ito na yung pangalawang dive namin. Hanap tayo uling isda. Naroon sa unahan. May nagpakita kagad. Isang sibungin. Kwartang linaw na. Maganda ang sampol dito. Lumipat kami ng ibang bahura. Lumipat kami ng sinisidan. Magandang pangitain ito. Sa pormerong sisid palaang antimano sibungin. Sana mayroon pang kasama. Pandaradagdag, huli sa unang dive. Kaya laang ngayon malakas na ang agos. Napihit na naman ang hibasin. Hanap tayo uli na ito. Taligbago, nakasuot. Lagata ka dyan. Isdang maantak makatinik. Lahat ngayon ng klase ng isda matataba kapag itong natubo na naman ang buwan. Baka mayroon pang kasama. Na ito pa, may isa pa. Sa mata tinamaan. Diyan sa unahan. Igagala ko ang lingas ng flashlight at baka mayroon pang kasama mga nakatago laang. Ito na mga kapaders, yung mga kulapo. Napugpog na, unti-unti nang nabubulok. Hanap tayo. Dito sa butas, mayroon nakasuot. Mayroon pang kasag, sibungin. Lagata ka dyan. Maganda rin ang sampa dito ng isda. May lapu-lapu. Sigurado bukas, maganda ang ating kikitain bukas. Tsatsaga-tsagaan ko lang dito. Medyo sulong pa ang aking langoy dahil malakas ang agos. Dito sa unahan. Na ito pa, taligbago. Lagata ka din dyan. Paro or taligbago. Parang kakaunti ang aking maiulam bukas. Anong ginagawa ng mga first class na ito hindi ulam? Nang ako muna ang unang makaulam bago yung makabili. Hanap ulit tayo. Naroon, alatan. Ito. Sigurado na ito ang pang-ulam bukas. Pipirituhin muna. Sa pangalan, alatan, pero kapag niluto, ang lasa katamtaman. Hanap tayo. Pakita, isda. Ito, surahan. Labas ang buntot. Sungkitin ko ng umatras. At para pagpana ko, magandang patamaan. Hindi nakatagos ang sima, pero nagitik. Ayos na ito. Maghahanap pa tayo. Isda, nasa na kayo? Dito may nakasuot. Lapu-lapu. Nakatanggal mga kapaders. Sayang pa yung lapu-lapu nakabunot. Malabo pa naman ang butas, hindi makita. Naan dito, nakita ko na.
Nagitik pala yun mga kapaders sa unang pana. Siguro ko paghila ko nakabunot. Hanap ulit tayo. Tiyaga-tiyaga. Oras nga pala ngayon, alas 11. Ito mga kapaders, bukawin. Gitik. Ulo ang tama, sentido. Ayos na itong pandaradagdag. Pambigas lamang bukas. Maganda rin yung huli sa unang dive. Karamihan ay lapu-lapu, malalaki ang sibungin. Na ito pa, manitis. Pangulam. Ayos na ito. Hindi na mabawasan yung pambinta. Pwede na itong pangulam bukas. Pagkakasyahin na laang. Hanap tayo uli. Diyan sa unahan, naron, bigan, matampusa. Gaytong isda mga kapaders, hindi pa naligada. Awang kulaang pag wala ng kulapo ang bahura. Ito ang madalas napangundin sa mga barawangan, lumilingas ang mga mata. Hanap ulit tayo dito sa butas. Malalim. Ito'y barawangan, naroon sa unahan. May isang taligbago. Huli ka man dyan, di ka na dyan makakabunot. Nasaan pa kaya ang kasama nito? Diyan sa kabila. Ilawan natin. Wala. Nag-iisa laang. Hanap na naman tayo. Doon sa unahan mga kapaders, may isang malaking bukawin. May isa pang balatan. Yung balatan mga kapaders, sa iyong barok-barok, mura ang kilo na yun, baka 50 pagtuyo. Dito sa butas, mayroong alatan. Tinataguan pa yata ako. Dito sa kabila, silipin ko. Na ito, nagitik. Tinaman yung pinakang udog ng tinik mga kapaders. Pandaradagdag pang ulam. Hanap tayo uli. Naroon pa. Mayroon pang alatan. Iisa ang tama. Pang ulam na naman. Pag uminit bukas ang panahon, madaing tayo at para sigurado, kahit magtag-ulan, mayroon tayong daing nalulutuin. Dito sa mga butas, silipin natin. Naroon, nasa pinakang ilalim mga kapaders. Alatan na naman ito. Yung tayong inalis ko muna. Itong unahin kong taligbago. Yung alatan, nasa butas. Huwag laang lumabas. Ikakasako ang pana mga kapaders. Maigi ng daingin bukas. Na ito yung alatan. Hindi lumayo. Susuot pa sa butas. Bali dalawa. Isang taligbago, isang alatan. Yung taligbago pambinta, itong alatan pang-ulam. Akala ko nakaka-high blood pag mainit ang panahon. Nakaka-high blood din pala kapag walang ulam. Ito pa.
Manitis. Walang mintis. Pang-ulam uli. Iihawin ko naman ito bukas at ito yung mataba. Maraming nagtatanong sa akin kung anong gamit kong flashlight. Workhorse DL40 ang gamit ko mga kapaders. Dito, may mga batong maliliit, may kinaykayan. Alam na, nasan kaya ang butas na ito? Uy, naroon mga kapaders, nakasilip sa atin. Malaking pugita. Yung kasamahan ko ang magpapalabas niya mga kapaders, itinuro ko. Ito, maliit na bato. Inalis ko muna. Ayan na yung kasamahan ko, si Sango. Yung fighter sa pugita yan mga kapaders. Titistingin natin uli kung talagang malupit pa. Inaalis muna niya yung mga maliliit na bato sa butas. Baka iharang ng pugita sa butas. Ayan na, kikilitiin na. Yan. Sinusungkit na palabas mga kapaders. Tinutusok-tusok lang ng kaunti. Yan ang kanyang diskarte. Ayan, nahaya. Uy, akala ko malabas na mga kapaders, hindi pa palan. Ayan na. Malabas na. Malaking pugita ito. Estimate ko ito mga 2 kilo mahigit. Babalik pa yata sa butas. Ayan. Sinusungkit niya uli mga kapaders. At para yung kabaak na galamay. Yun, nakalabas din. Hilahin mo na palabas at baka isuot pa yung galamay sa butas. Yun, natanggal din. Kwartang linaw na ito. Salamat Lord. Gigitikin ng salbatana yan mga kapaders. Tutusukin niya sa pagitan ng dalawang mata. Aba, nanlalaban itong pugita, palibasa malaki. Ayan na, nampanlabo na. Nagpipilit makasuot sa butas itong pugita. Ayan na, nagyapos na. Ingat ka lang yan, mas malaki yan. Doon sa mga nating nahuling mga nakaraang gabi. Yun, dinakot mga kapaders. Mahihirapan itong gitikin ng kasamahan ko. At itong pugita nanlalaban. Ayan na mga kapaders. Uy, biglang kinagat, lupit naman. Pinabilib mo ako, idol. Bigla lang ang kinagat. Yung pala ang madaling paraan. Kinagat, kaya laang, kunting ingat lang. Akala ko tutusukin ng salbatana ang pagitan ng dalawang mata. Bigla lang ang kinagat. Hanap tayo, naroon. Nasa ilalim ng sayap. Maya-maya. Bitilya na ito mga kapaders. Ganito kalapad. Estimate ko dito mga 200 grams. Kapag ito nagkalahating kilo, pasalapo na yun maya-maya. Sa mga nagtatanong uli dyan mga kapaders, gamit kong camera, Hero 12. Pang-ulam na naman ito. Tunong na kulay puti. Masarap itong pinirito. Tinamaan na naman, pinakang udog. Maghahanap na naman tayong isda. Pakita na kayo. Ito, manitis.
Oh, naraw na. Nakatanggal na. Hanapin ko yung manitis. Saan kaya pumunta? Ito muna, surahan. Gitik na naman. Sentido ang tama. Sayang manitis. Hahanapin ko yung manitis. Sayang yun. Nakatanggal, nakapunit. May mailap na nukos. Pinakisap-kisap ko yung lingis ng flashlight. Yan pala ang magandang diskarte sa nukos kapag mailap. Papalingasin yung nakisap-kisap mga kapaders. At para ang nukos nasusuriaw, hindi alam kung saan pupunta. Pati ang mata ko nakikisap-kisap din. Hanap na naman tayo. Nasaan ang isda kaya dito? Ito, bibiya. Pang-ulam naman ito mga kapaders. Sigurado. Uy, nakatanggal pa. Uy, malabo na ang butas. Ha, malapana man ito. Nakakasura. Mamaya babalikan ko yung butas na sinuotan ng bibiya. Malabo, hindi makita. Hanapan ko muna ng kasamahan. Dito, sibungin mga kapaders. Nakita ng kasamahan ko yan. Sininyasan laang ako, akong papana. Lapu-lapo. Pingkis na ito mga kapaders. Kwartang linaw na. Salamat uli Lord. May panibagong pambigas. Ito, paro-paro. Wag na muna yan. Hanap tayo magandang klaseng isda. At para bukas, matutuwa ang buyer na naman. Ito pa. Lapu-lapu uli. Yun, tinamaan. Hindi pa lamang ako nakakabilo. Antimano, umigkas ang pana. Nagpapalitan, nagpapakita sa atin dito. Pugita, sibungin, lawihan. Ano pa kaya susunod magpapakita sa atin? Sana banagan sa kupa pa. At dito sa isla namin, may mga bagong turistang dumating, banagan ang hanap. Na ito pa, surahan. Nakatanggal pa yung surahan. Sigurado ka na dyan. Di ka na makakabunot. Banagan ngayon ang hanap ng turista. Kaya laang sa panahon ngayon, mahirap ang banagan. Ito, lapu-lapu. Gitik, lawihan, or bakla. Ganda ng kulay mga kapaders. Lalo na kapag ito nayiluhan. Ang kulay na ito natingkad, halos na kulay pink. Ano naman daw kaya masabi bukas ng buyer? At ang isda halos pili. Ito pa. Liglig or kauser. Malaki-laki na ito. Pwede itong isama dun sa mga sibungin mga kapaders. Tinama sa may palikpikan. Mauwi na rin kami. Na ito na mga kapaders. Nauwi pala ang kami. Ito na aming huli sa dalawang dive. Maraming salamat uli Lord sa biyaya ngayon pinagkaloob mo sa amin tatlo nung kasamahan ko. Ayan, malaking lawihan. Yung barakang Bicol mga kapaders, huli sa unang dive. Ito mga alatan, pangulam, taligbago, lalapad ng taligbago. Na ito malaking sibungin, huli sa unang dive. Bukas maaalaman kung magkano aming kikitain dito lahat-lahat.
Halos pili aming isda mga kapaders, may isang pugita pa kami. Nandun sa timba, nakababad na. At para dumagdag pa ang timbang. Ayos na ito. Amin itong pagdadamutan. Sigurado na bukas ang pambigas. Maraming maraming salamat Lord at walang sawang pasalamat sa mga biyayang pinagkaloob mo sa amin.
Na ito na pala mga kapaders yung aming kinita lahat-lahat. 2,832. Ito namin kabintahan sa pugita sa isang piraso. 2.8 kilos mga kapaders, 190 ang kilo. Ito yung aming gastos, 496. Ito yung natira, 2,336. Pinag-apat mga kapaders, pang-apat yung bangka. Ito ang partihan, 584 bawat isa. Ayos na ito. Maraming salamat Lord sa biyaya na pinagkaloob mo sa amin na naman. Amin itong pagdadamutan. Meron kami pangbigas. Meron pa si Tutoy pang diapers, panggatas mga kapaders. Shout nga pala sa Luzon, Visaya at Mindanao. Nandiyan sa ibang bansa. Ingat po kayo lagi dyan mga kapaders. At dahil masama ang ating panahon, maraming salamat din po sa inyong walang sawang suporta at patuloy na panonood. At maraming salamat din po sa mga hindi pag-skip ng ads. God bless. Lahat tayo mag-iingat.